Ang masayang mag-asawa na sina Linda at Mark ay mainam na nakikinig sa kanilang anak na si Chloe na tumutugtog ng violin bilang regalo nito para sa anibersaryo ng kanyang mga magulang. Maya-maya ay umalis ang dalawa para mag-date at iniwan nila si Chloe sa matanda niyang yaya na si Barbara. Nagutom si Chloe kaya nagpaluto siya sa kanyang yaya ng macaroni at ginawa naman ito ni Barbara. Subalit, biglang natulala ang matandang yaya at tila ay nakalimutan nito ang kanyang ginagawa. Nagboluntaryo si Chloe na tulungan siyang magluto ngunit nahulog ang kahon ng pasta at tumalsik ang kumukulong tubig sa kamay ng kawawang bata. Nang malaman ito ng mag-asawa ay nagmadali silang umuwi upang kumustahin ang anak at nalaman nila na ang kanilang babysitter ay nagsisimula na palang magka-Alzheimer's. Humingi ng paumanhin si Barbara at tinanong nito kung maaari pa niyang alagaan si Chloe, ngunit tumanggi si Linda at sinabing kailangan nitong magpatingin sa doktor. Nang maglaon ay pinag-usapan ng mag-asawa ang pagkuha ng bagong yaya, at kahit mahirap para sa kanila ang magtiwala ngayon ay wala silang choice dahil pareho silang abala sa trabaho. 3 linggo ang lumipas at sinabi ni Linda sa kanyang assistant na hindi pa rin sila nakakahanap ng bagong babysitter na mapagkakatiwalaan nila. Inirekomenda ng kanyang assistant ang nanny cam, ngunit giit ni Linda na malamang ay hindi niya yun kakailanganin kung makakakuha sila ng tamang tao para sa kanilang anak. Tinatrabaho ni Mark ang bahay na kanyang ibebenta at kinailangan niyang isama si Chloe dahil wala pa itong yaya. Na-bored ang bata kaya naglaro ito ng nail gun at halos muntikan na niyang masaktan ang sarili, ngunit sa kabutihang palad ay dumaan ang magandang dalaga na si Heather at pinigilan siya. Napansin ni Mark na madali itong napalapit kay Chloe, kaya iniuwi niya ang dalaga at ipinakilala kay Linda. Nagkataon na naghahanap ng trabaho si Heather para tustusan ang kanyang pag-aaral sa kolehiyo, kaya iminungkahi ni Mark na kunin siya. Nag-aalangan si Linda dahil hindi pa nila gaanong kilala ang dalaga, ngunit sinabi ng mister na kailangan na nila ng yaya ngayon upang makapag-focus na siya sa kanyang trabaho. Kalaunan ay pumayag si Linda at sinimula nilang interviewin ang dalaga. Giit ni Heather na mayroon na siyang karanasan sa pagiging babysitter at ibinigay niya kay Linda ang phone number ng kanyang dating amo. Nang gabing yon ay tinawagan ni Linda ang numerong ibinigay ni Heather at napaka-positibo ng kanilang feedback. Sa wakas ay pumayag si Linda na kunin ang dalaga, ngunit para makasigurado ay bumili siya ng nanny cam na nakadisguise bilang alarm clock at inilagay ito sa bahay para masubaybayan niya ang kanyang anak habang nasa trabaho. Isang araw ay nakipaglaro si Chloe sa kanyang yaya sa labas ng bahay. Nang umalis si Heather upang kumuha ng tubig ay nilapitan ni Barbara ang bata at sinabing miss na miss na niya ito. Nang makita ito ng dalaga ay nag-overreact siya at nagsabi ng masasakit na salita kay Barbara, dahilan para umiyak ito at umalis. Pagdating ni Linda ay nakita niyang tumatakbo ang matandang babae, at nang tanungin niya si Heather ay sinabi ng babysitter na bigla na lang siyang sinigawan ni Barbara dahil ninakaw umano niya ang trabaho nito. Naniwala si Linda sa kanya, at para i-comfort ang dalaga ay inanyayahan niya ito na maghapunan kasama nila. Nang gabing yon, tumawag si Barbara, ngunit si Heather ang sumagot.
Ginaya niya ang boses ni Linda at sinabihan niya ang kawawang matanda na huwag na itong tumawag muli at sana ay mamatay na siya. Nang maglaon ay nagulat si Barbara matapos makarinig ng kakaibang ingay, at kinabukasan ay nalaman ni Linda mula sa pulis na nagpakamatay ang dati nilang yaya. Ikinalungkot ng pamilya ang balita dahil matagal nilang nakasama si Barbara. Nang umalis ang mag-asawa para dumalo sa libing ng matanda ay iniwan nilang muli si Chloe kay Heather. Pagbalik nila ay nagulat sila nang makitang napakalinis na ng bahay at nalabhan na din ang kanilang mga damit. Kinumpronta ni Linda si Heather, sinabing kinuha nila siya para lamang alagaan si Chloe at wala nang iba. Nalungkot ang dalaga at umalis. Bago matulog ay pinanood ni Linda ang CCTV footage at nakita niya na nag-usap sina Chloe at babysitter nito ng 3 oras. Nagtaka ang ina kung bakit sila mag-uusap ng ganon katagal, ngunit giit ni Mark na kung anuman yun ay at least nagawa ng yaya na aliwin ang kanilang anak. Kinabukasan ay tinanong ni Linda ang anak kung ano ang pinag-usapan nila ni Heather kahapon, subalit nagsinungaling si Chloe at sinabing nanood lang sila ng movie. Pagkatapos niyang lutuan ang anak ng almusal ay tumanggi si Chloe na kainin ito at sinabing hihintayin na lang niya si Heather dahil mas mahusay itong magluto. Tinanong ni Linda kung nag-practice ba siya ng violin at tugon ng bata na ayaw na niya iyong gawin. Giit niya na ang monologue na itinuro sa kanya ni Heather ang ipe-perform niya sa talent show. Maya-maya ay dumating si Heather at tinanong ni Linda kung ano ang pinag-usapan nila ni Chloe sa loob ng 3 oras. Nagtaka ang babysitter kung bakit alam ito ng misis at sagot niya na nag-usap lang sila tungkol kay Barbara. Iginiit ni Linda na tutugtog ng violin ang kanyang anak at gusto niyang tiyakin ni Heather na magsasanay si Chloe na sinang-ayunan naman ng dalaga. Nang mapagtanto niya na pinagmamasdan siya ng kanyang amo ay agad na hinanap ni Heather ang hidden camera. Inilibot ni Mark ang potential buyer sa bahay na kanyang ginagawa at nagustuhan naman nila ito. Subalit nang buksan ng mister ang ilaw ay bigla itong pumutok na ikinatakot ng mag-asawa. Tumama ang tuhod ng mister habang hinahabol niya ang buyers, at kahit na nangako siyang aayusin ang wiring ay tinanggihan pa rin nila ito. Pagdating sa bahay ay nalaman ni Heather na hindi naging maganda ang araw ni Mark at na-injured pa ang kanyang tuhod. Agad kumuha ng painkiller at alak ang dalaga at sinabing hindi rin maganda ang araw niya dahil nag-away sila ng kanyang nobyo. Bigla niyang inagaw ang alak ni Mark at ininom ito. Ilang sandali pa ay sinubukan niyang halikan ng mister ngunit pinigilan siya nito at sinabihan siyang umuwi na. Bago umalis ay tinanong ng dalaga kung pinapanood ba siya ni Mark gamit ang nanny cam, ngunit si Mark, tahimik lang. Kalaunan ay tiningnan niya ang camera at nakita niya si Heather na malanding sumasayaw hanggang sa hinubad nito ang lahat ng kanyang damit. Sinubukan ni Mark na alisin sa isip ang kanyang nakita hanggang sa nagpasya na lang siyang bumaba. Nang gabing yun, nireview ni Linda ang nanny cam, ngunit nagloko ang video bago ang performance ni Heather. Nang maglaon ay bumili pa ng ilang hidden camera ang misis, at lihim itong inilagay upang mas masubaybayan pa niya ang mga nangyayari sa bahay. Dumating ang araw ng talent show sa paaralan ni Chloe at habang naghahanda si Mark sa kanilang silid ay biglang sumulpot si Heather at tinulungan siyang ayusin ang kanyang kurbata. Samantala, maagang umalis si Linda sa trabaho upang panoorin ang performance ng kanyang anak, ngunit sa daan ay bigla siyang pinatigil ng mga pulis sapagkat nakatanggap umano sila ng tip na may kinidnap na bata ang misis. Itinanggi ito ni Linda ngunit dinala siya ng mga pulis sa istasyon, dahilan para hindi siya makapunta sa paaralan ni Chloe. Late na nakauwi si Linda, at nagalit si Chloe dahil hindi dumalo ang ina sa kanilang talent show.
Dismayado rin si Mark at hindi niya pinakinggan ang paliwanag ng misis. Naghinala si Linda na si Heather ang tumawag sa mga pulis kaya tinawagan niyang muli ang dating amo nito, subalit lumalabas na ang numero na ibinigay ng dalaga ay sa kanya pala. Ibinaba ni Heather ang telepono at makikitang nakatira pala siya sa attic ng bahay na ibinibenta ni Mark. Balak ni Linda na panoorin ang mga footage sa nanny cam, ngunit nawala ang lahat ng ito. Ipinaliwanag ni Mark na dinalit niya ang mga files dahil hindi tama na nag-iispiya siya sa mga tao. Nagsimula silang magtalo tungkol sa babysitter at giit ni Mark na marahil ay insecure lang si Linda dahil mas mahusay na ginagampanan ni Heather ang pagiging ina kaysa sa kanya. Sinabi ni Linda na ayaw na niya si Heather sa bahay, ngunit hindi ito pinayagan ni Mark sapagkat giit niya na ayaw niyang mawalan ulit ng yaya si Chloe dahil lamang sa paranoia ng kanyang ina. Lingid sa kaalaman ng mag-asawa ay palihim silang pinagmamasdan ni Heather gamit ang sarili niyang nanny cam. Humingi ng tulong si Linda sa may-ari ng spy shop para makakalap ng impormasyon tungkol kay Heather at doon ay nalaman ng misis ang kinaroroonan ng mga magulang ng yaya. Kinabukasan ay nag-absent siya sa trabaho upang puntahan ang napakalayong bahay ni Heather. Ipinakita ng amang si Jake ang mga larawan ni Heather na kinunan niya mismo at nanghilakbot si Linda dahil sa kalaswaan nito. Nang aalis na siya ay pinakiusapan siya ng inang si Gail na huwag nang ibalik si Heather sa kanila, nagpapahiwatig na minolestya ni Jake ang dalaga. Samantala, pinainom ni Heather si Mark ng alak na may pampatulog. Nang umipekto na ang gamot ay sinubukan siyang landiin muli ng babysitter at sinabi nito na siya ang papawi sa uhaw ng mister. Pag-uwi ni Linda ay nadatnan niya si Mark sa kanilang kwarto na pagod na pagod at malalim ang iniisip. Kinabukasan, sinabi ni Linda sa mister ang tungkol sa mga magulang ni Heather at agad namang tumugon si Mark na tanggalin na sa trabaho ang dalaga. Sa una ay nagulat si Linda, ngunit pagkatapos ay natuwa siya na sa wakas ay natauhan na ang kanyang mister. Dumating si Heather at sinabi ni Linda na kailangan na nila siyang paalisin. Umiyak ang babysitter at niyakap siya, kinukumbinsi si Linda na magbago ng isip. Subalit binuksan ng misis ang pinto at sinenyasan siya na umalis. Sa opisina ay mayroong malaking presentasyon si Linda para sa napakahalaga nilang kliyente. Subalit nang ipinalabas niya ang presentation ay nabigla ang lahat nang makita ang video ni Heather na bumabayo sa ibabaw ni Mark. Galit na galit na kinumpronta ni Linda ang mister dahil sa pagtataksil nito, ngunit giit ng mister na hindi niya alam ang nangyari. Gustong umalis ni Linda para makapag-isip-isip, ngunit nang kukunin na niya si Chloe ay wala ito sa kanyang silid. Tumawag sila ng pulis upang iulat na nawawala ang kanilang anak, at doon ay natuklasan ni Linda na ang mag-asawang binisita niya ay hindi tunay na mga magulang ni Heather, sapagkat siya ay isa palang ampon. Naalala ni Linda ang nannycam sa kwarto ni Chloe at nang tingnan niya ang footage ay nalaman niya na kinuha ni Heather ang bata at sinabihan siya ng babysitter na magkita sila sa bahay na tinatrabaho ng kanyang mister. Agad pumunta si Linda sa bahay at doon ay nakita niya ang babysitter na may hawak na nail gun sa ulo ni Chloe. Doon ay isiniwalat ni Heather na siya talaga ang anak na inabandona ni Linda sa ospital.
Pakiramdam niya ay pinagtaksilan siya ng kanyang ina kaya ngayon ay gusto niyang sirain ang bagong pamilya nito. Gayunpaman, ipinakita ni Linda ang isang kwintas na iniwan niya sa kanyang anak at sinabing suot yun ng bata nung namatay siya sa aksidente kasama ang mga magulang na umampon sa kanya. Hindi naniniwala si Heather at nagsimulang magbuno ang dalawa hanggang sa nagawang patumbahin ng dalaga si Linda. Maya-maya ay dumating si Mark ngunit binaril siya ni Heather gamit ang nail gun. Nang magkamalay si Linda ay muli siyang nakipagbuno sa yaya, at sa pagkakataong ito ay nagawa niyang matalo ang dalaga at maitapon sa bintana. Makalipas ang ilang buwan ay nagkaayos sina Linda at Mark, at ngayon ay namumuhay sila ng masaya kasama si Chloe. Samantala sa isang bus ay napansin ng isang matanda ang dalaga na may kargang bata, at yun pala ay si Heather, hawak ang anak nila ni Mark. Salamat sa panunood, huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.